Hello guys, for today's video ay nagwalis ako sa harapan ng aking kubo kasi ang daming basura. Naku, dito kasi sa amin karami-rami ng puno. Baka hindi magtagal, pati yung kubo ko may puno na rin. Ang klase. Kaliwa, puno. Kanan, puno. Likod, puno. Harapan, puno pa rin. Tingin ka sa langit, dahon pa rin ang puno. Naunsa man ni uy. Pero di maiwasan guys kasi bundok man kasi ito sa amin. Kaya magwalis na lang, murumuring pa talaga ako. Kaya di maiwasan na puro dahon ang nasa paligid. Pero kung tutusin, mas okay na rin tong ganito kaysa sa syudad. Naku, sinasabi ko na talaga. Kaliwa kanan din ang mga basura. Puro pa talaga plastic yung iba na hindi nabubulok. Kahirap-hirap naman. Yung iba pa nga mga sobrang pagkain yung nilalagay nila sa plastic or sako na matik yung mga aso. Naku, andun. Panay kalkal, panay kalkal. Kaya mamaya, imbis na kalat na nga, mas kumakalat pa talaga dahil sa mga aso na yan. Naku naman. Tapos yung karamihan, pinapabayaan pa talaga. Tinitignan lang, dinadaanan. Amo gani ta habla sila, kabachoka kita. Naunsa man ni uy, na puro na lang tuloy basura ang sinasabi ko. Pasintabi po pala sa mga kumakain. Sorry. Kaya dapat talaga marunong tayong ilagay sa tamang lugar or tamang basurahan yung mga dumi natin. Kasi mahirap na talaga. Kaya dapat disiplina talaga tayo sa sarili natin, lalong-lalo na sa ibang tao at sa kalikasan siyempre. Kasi mahirap na kapag inabuso natin, tayo rin ang sisingilin nito. Pagkatapos, grabe pa yung balik sa atin, times 3, times 5 pa yung balik sa atin nito. Or mas higit pa sa inaakala natin. Lalong-lalo na sa panahon ngayon. Gaya na lang sa ibang parte ng Pilipinas na panay baha. Kunting ulan lang, baha agad. Kung tutuusin, yan na yung singil sa atin eh. Yan na yung balik talaga sa atin. Kahit ayaw man natin mangyari yan, hindi natin ginusto, pero andyan na yan eh. Mostly talaga sa mga lugar na binabaha, halos lahat ng mga kanal, puno, barado, ang daming basura na paano na lang tayo nito? Paano na lang yung mga next generation pa sa atin na yung mga bata ngayon? Ano na lang yung panahon na nag-aantay sa kanila? Kaya siyempre dapat ngayon pa lang pwede naman natin agapan ito. Oo, disiplina lang talaga sa sarili. Mga lugar, yung mga basura, pwede naman itapon natin sa tama. Yung lugar natin na, yung lalo na yung mga kanal, kung kita natin na maraming basura, pwede na natin linisin. Walisan natin. Kunin natin yung mga kunti pa lang. Huwag natin antayin na dadami pa yan. Mamaya mag-cause na yan ng mga barado dyan sa mga kanal eh. Kaya yung tubig mag-overflow na sa daanan. Pati yung mga daanan damay na, hindi na rin makadaan yung mga sasakyan. Kaya tayo rin yung mag-suffer eh, kung tutuusin, 'di ba? Kaya dapat wag talaga tayo patamad-tamad eh. Isa talaga yan eh. Isa talaga yung reason na yan eh. Anyway, ang dami ko nang sinasabi. Hindi ko na napansin, tapos na pala ako sa pagwawalis. Pinawisan tayo kahit papaano. Kung tutuusin, exercise na rin ito eh. Sabay mo pa na naging malinis yung kapaligiran natin, o di ba? Parang biskwit, parang Rebisco, ang sarap ng feeling ko.
Once again, thank you, thank you guys for another video na naman. Thank you for watching. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless everyone. Kamaya kita nyo katan.